Hello, Capybara! Nagikaon mo buhaya? Oh. And say hello to giraffe. Hello!
Siblings, and they just turned seven this year, so they
Tingnan nyo mga ka-teammates, oh, ibang lahi na ay ibon. <laughs> Mali, pareha raman mag map. Sige, follow the map na lang. May bawal mga ka-teammates. Yo, what's up mga ka-teammates? Good morning. It's our fifth day. Ano ba? Fifth day here for our ano no, Bohol Cebu adventure mga ka-teammates. So for today's itinerary natin mga ka-teammates, pupunta tayo sa
Kakibara.
Cebu Safari para makita yung kanilang inaantay na Capybara.
Kakibara.
<laughs> So as of now, uh, time check tayo, it's four thirty-five yung, yung ating sundo, it's six na yung call time natin, no? Para travel tayo doon sa Cebu Safari. As of now, we are having our breakfast na. Preparing, then gora na tayo. Gora na tayo mga insan.
Mekos-mekos lang yan.
Let's go for another adventure. Are you excited for today, guys?
Kakibara.
What do you want to see?
Kakibara.
Capybara. Capybara.
Dili kakibara, kakibara.
Capybara. <laughs> Going na tayo, no? Let's go na mga ka-teammates sa Cebu Safari. Let's go! So, andito na yung ating shuttle mga ka-teammates, yung ating sundo, no? So, going na tayo mga ka-teammates. Let's go sa Cebu Safari. So, what's up mga ka-teammates? So, dito na tayo sa Cebu Safari, no? So, napaaga tayo mga ka-teammates. Time check, it's seven forty-five na, no? So, yung eight pa pala mag-open itong ano. So, tambay muna tayo saglit. Then, go na tayo sa loob. Let's go! Wala mo. So, dito na tayo sa loob, no? Pero waiting pa rin tayo kasi hindi pa nag-open. eight pa daw. May bawal mga ka-teammates, bawal ang food sa loob o at saka drinks. So, pwede magdala ng tumbler. So, meron tayong tumbler, no? So, antay-antay na muna tayo. Malapit na pang open.
Where's the capybara? So, ito na yung famous capybaras mga ka-teammates. So, yung gustong tingnan ng mga kids natin ha. Ayan. Later, kita na natin yan. So, magbayad na tayo no mga ka-teammates. So, yung ginabail natin na tour dito sa ano, kanilang Cebu Safari ay nine hundred pesos mga ka-teammates. So, regular ticket lang yung ginabail natin. nine hundred kasi weekdays, pero pag weekends, one one. Ayan, ito, ito, ito.
Wala scan inyong Q R and then tagsa-tagsa lang mo sir. Okay. Um, the map will serve as your guide, baby, ha?
Oh, we're gonna go inside na mga ka-teammates. Let's go!
For a while, sir.
Ay, sorry. <laughs>
Okay, sir.
Good morning. Wala, nagba... Hindi mo. Mama tabi. So, start na yung ating Cebu Safari. Let's go! So, dito na tayo sa Drop Off Garden. Let's go! Oh, where is the
Capybara.
Ang map, oy. <laughs> Murini mo ba? Ah, mga pang ano, pang plantito, plantita ni nga area din.
You will just go back there, oh.
Uwi na?
Mali, mali, we're, we're in the circle.
Ha? Mali pareha raman mag map. Sige, follow the map na lang.
Circling.
Oh, so what's up mga ka-teammates? So yung vibe dito sa ano no, Cebu Safari, parang trekking din mga ka-teammates. Pang nature lover din ito. So ito yung mga trip talaga natin no, nature. Nature na pasosyal, charot. Let's go. You're our guide today. May gurami, dako kayo. Na lagi gurami dyan, gurami ka ng puti nga. What's up mga ka-teammates? So andito tayo ngayon sa playground no. Yan, for kids only. Char. Uh, ayan. Ito na yung gusto ng mga kids no. Let's go.
So, relax muna tayo, no? So, hindi pa tayo nagkakalahati mga ka-teammates. Medyo pagod na tayo, no? Saka mainit. Kaya lang, kaya na kaya ito mga ka-teammates, no? Uh, we're going the white lion. Let's go. You wanna see the lion? Huh? <laughs>
In the ano?
Ito tayo sa camel, no? Ayan. Kakita na tayo ng camel mga ka-teammates.
Picture mo.
Ayan.
Picture mo sa atubang mo.
Para sa tubig ba? Magtangke. Uh, we'll go to the ano na, birds of the world. Let's go. Oh. Cemented pathway lang. Bird poop will fall. Look oh, there oh. Tayo sa may bird ano, bird sanctuary mga ka-teammates, bird of the world. So, dito tayo sa may ano mga ka-teammates. Ano tawag ito? Scarlet Ibis. Charot. Ah, parang flamingo. Ayan.
Scarlet Ibis.
Ibis dai sir. Sorry sir. Dili dai ibis. <laughs> Yo, ano uy. Tingnan niyo mga ka-teammates oh, ibang lahi na ay ibon. <laughs> Shh, ito. Hello. Yo, what's up mga ka-teammates? So, dito na tayo sa cage. Tingnan natin ang white lion. Chuck, you show what you waiting for, the lion, ano? The, the capybara is the final, ano pa. Let's wait lang.
The capybara is the finale.
There's the pocket iron.
For safety and comfort, please remain seated while the tram is in motion.
Ito na tayo sa mga lion mga ka-teammates na. Tatlo sila.
The lions that live in the jungle, siblings, and they just turned seven this year, so they uh, scratch in their face here.
Tingnan natin.
I I thought peace.
Ito pag uman.
Yes.
Pila ka items. Bili na. Tapos na ang ating lion show mga ka-teammates, no? Tatlo sila. What's the name of the lion, Ganisap?
Max, Max.
Ha? Chuck, what's the name of the lion? What, what?
Max, Jax.
Very good. What's your name sa lion? Duha lang, duha.
So, dito na tayo sa African Savannah. Let's go.
Welcome to the African Savannah. So I'll be your tour guide inside. My name is Connie for your safety. So by the way, for the first antelope we have here on your right side, referring to its white forehead. So both male and female blesbok, they have.
That's a zebra ba daw?
Alright. And another two hundred pound or one thousand kilograms. It can grow up to seventy-two inches and it will turn twist.
Wala, mabanggaan. Hey, yo, zebra, where are you? No, no.
Quagga. So zebra, by the way, ma'am, sir, most people think that they are white skin with black stripes on its side, kay white is dominant, but in reality, they are naturally black with white stripes on its side. Food of the lion and the cheetah in the wild.
Ah.
Yeah.
Hello.
During the mating season, yes. So that is the savannah. So they stand up to six to seven. So the gemsbok, by the way, are called as the king of Kalahari Desert that they consume, such as the grasses, succulents, and also.
Ah, ah, Madam Gazelle. What's up mga ka-teammates? So tapos na tayo sa African Savannah. Nakakita na tayo ng mga different animals from Africa, no? Let's go to another attraction nila mga ka-teammates, no? Let's go! So mag-trekking na tayo mga ka-teammates, ha? Punta tayo sa Crocodile Park. So, medyo pagod na yung mga kids, no? So na lang makita yung Capybara. So malapit na tayo. Dito muna tayo sa Crocodile Park. Salt water.
You, you know what's the name of that?
There, Choka, is taking a bath, huh? Lala, look, Choka, come here. Da.
Kay man sila tanan.
Hmm, kaon siya talong. Hinay kay mo lang.
Yeah, we will eat now. Wait lang sa. We will just go to the giraffe and then we will eat na.
Yo, what's up mga ka-teammates? Andito pa rin tayo sa ano no, sa Cebu Safari. So ngayon, pa downhill na tayo, napababa na tayo. So meron pa rin konting sakit ng ating paa, no? Tapos then pupunta tayo dun sa may kainan nila mga ka-teammates kasi gutom na tayo. Ayan yung mga kids nagreklamo na no, kasi pagod na sila at saka gutom na din. Kasi nag soft breakfast lang tayo no, ay soft breakfast. Ano kani light breakfast pala mga ka-teammates. So let's go. Ah, chuya, maduol ka siya oh.
Di ba? Fuck no.
Ayaw kumpiyansa uy.
Their name is X.
Yo, what's up mga ka-teammates? So, andito tayo ngayon sa may giraffe na part no. Ayan oh. Tingnan nyo mga ka-teammates, nag- uh, nag-interact siya mga ka-teammates. Ayan. Say hello to giraffe. Hello! May, may dalawa pa sa likod. Medyo malaki mga ka-teammates. Oh, ayan. Tingnan nyo naman. Ni so buntis siguro.
Tambok oh. Tambok siya no?
Oh, what's up mga ka-teammates? So as of now, no, we're eating our lunch na kasi gutom na tayo. And after this, may bird show ata mga teammates. So let's go na. Let's eat. Meerkat. Tapos na tayo mag-lunch. Busog na tayo, no? Naka-power nap din tayo kahit sandali mga teammates. So ayan, trek na naman tayo, no? Let's go to the Pakibara. Go. Alayo abot niya, oy. <laughs> Kita yung lubot oh, wala yung pampers. <laughs> Look.
Nag-ampo.
Suko na siya ba? Nag-away sila sila.
Ah, ayan baby girl oh. Ah, doon.
Ah, oh, naluod, naluod, naluod.
Ayan, baby girl niya. Ah, wag ah.
Ah. Babe, sorry na, babe.
Ayo kasuko eh.
Babe ba? Sorry na, babe ba?
Chok, look at the lubot of the ano chok.
Guyong. Guyong.
Ah, ba, naog na isa, naog na isa oh.
Bye. Guyong.
Siya man yung ostrich ni.
Yo, what's up mga ka-teammates? So, andito na tayo sa kanilang main event, no? Yung anantay talaga nila makita, yung Pakibara. Ayan. Yan, dyan na yung Pakibara mga ka-teammates, no? Tingnan natin mga ka-teammates ano talaga mukha ng Pakibara. Kasi super excited yung mga kids, no? Lalo na ito si Zach mga ka-teammates. Let's go! Hello, Pakibara! Look at that.
Sila masalot no.
Langoy tayo sila. Yan, no? Marunong pala sila mag-swim mga ka-teammates.
Ay, mula ko sila?
Hmm.
Puyo kayo.
Para siyang malaking daga mga ka-teammates, no? Laki niya. Ayan, yun, may baby. The Pakibara. He's swim. Oh, oh. Murag baboy ba?
Are you okay na?
Meron tayong llama dito mga ka-teammates, oh. Ang bait niya mga ka-teammates. Uh, super enjoy natin mga ka-teammates at saka yung mga kids. Manipa!
Wala yan.
Nakasurvive na gyud.
Um, they eat um, snake, uh, apple and leaves. Tan, kaya man sila maambak po. Muguro man na.
Si Rar. So going tayo sa may tiger mga ka-teammates. Hinahanap natin yung tiger, no? Nakawala daw. Char. Tara. Tara natin yung tiger. Ay, galihok siya. Wala lang good. Kulang ilang melanin. Alas tres pa to niya. Tulog pa sila karon. Tulog pa ang tiger. It's moving! Palid siya kay saba no kayo. Eh. Siya nang gikaon, buhaya. Oh. Ngita na siya pagkaon, no. Mura magbuhaya. Ngita siya kalablab, Jade.
No.
Ngita siya kalablab. Tapuan niya niya. Gipaid na niya ang ngipon niya.
Oh, duksukan na na niya li.
Kaon. Tait naman. What's up? So, dito kami ngayon sa ano, no, stadium, no? Kasi may bird show na naman mga teammates dito sa Cebu Safari. No? So, watch tayo ng bird show. Let's go. Kasyain ninyo, pagod na.
It's the see our group of pigeons to welcome our blue and gold macaw named Amigo. So what will you do? Open the window, its own macaw and come. So macaws are big. Good job. Next one. Next is the letter I. As what you can observe, our birds are free to fly. We do not this type of birds, meaning they can only have one partner. You pick up the one hundred pesos. One, two, three. Good catch.
Everyone? Hello? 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 Okay, good. Now,
Okay. A round of applause for white fantasy eagle named Marina.
Yo, what's up mga ka-teammates? So, tapos na yung bird show. So, pabalik na tayo, no? Pauwi na tayo mga ka-teammates. Tapos na tayo dito sa Cebu Safari. Let's go! Uli na mi ah. Bye-bye ah. Cute kay tanawon. Ngat! Yo, what's up mga ka-teammates? So, tapos na ang ating Cebu Safari Adventure, no? Pauwi na tayo. Pagod na yung mga kids. Tayo rin mga ka-teammates, no? Pagod na tayo. Okay lang, nag-enjoy na naman tayo, no? Tara, uwi na tayo.
Sabi pa nila ay dito mo rin matatagpuan ang tao na nagmamay-ari ng isang upuan na pag may pagkakataon hindi pag-aagawan, kaya naman hindi niya pinakakawalan.
Yo, what's up mga ka-teammates? So, andito na kami sa hotel. So, maaga tayo nakabalik mga ka-teammates, no? Time check, it's almost five o'clock na mga ka-teammates. So, tapos ng ating Cebu Safari Adventure mga ka-teammates, no? Sobrang enjoy tayo doon, no? Tsaka nakakapagod pero super saya. Na-amaze tayo sa mga animals na ngayon lang natin nakita mga ka-teammates, no? Especially yung capybara. Yun ang mga target ng kids natin, no? Ilang araw nila yung inantay mga ka-teammates. Tsaka nakita tayong tiger, white tiger. Tsaka ang dami pang animals. Then, as of now, relax muna tayo. Maybe later, punta tayo sa I T Park, no? Cebu I T Park. Doon tayo mag-dinner siguro mga ka-teammates. See you later!
What's up mga ka-teammates? So ngayon, it's dinner time mga ka-teammates. Napunta tayo sa I T Park, no? Sugbo Mercado, no? Try natin yung ano nila, night market daw dito sa Cebu City mga ka-teammates.
Na po yung ating order na tuslob buwa.